Hello guys and welcome to my vlog. So right now we're here at Linang ni L K. So currently we're having a quick quick breakfast here. Yan, let's go! <laughs> Ay, ang social na mga so... Ay! Bago ang sapatos ni Des. Oh, good luck. Okay. <laughs> Ah, here's the farm.
Hello guys and welcome to my vlog. So right now we're having our Pinoy all-time breakfast here in Linang ni L K. And ito po siya, napakasarap ng itsura niya. And meron siyang vegan longganisa. Of course, meron siyang, um, egg and meatloaf. And meron din siyang, uh, crispy danggit. And meron siyang talong and veggies. And of course, meron siyang colored rice. And syempre, talagang masarap ito kung best fared ng kanilang Morocco coffee na kung saan ang kanilang specialty dito sa Linang ni L K.
Siya ba ay nanonood ng vlog ko? <laughs>
Nanonood yun.
So, sa unang subo, sa unang katanungan, Shara, ikaw muna. <laughs> Eh, ikot tayo. Dapat yung masasagot ni ate.
Grabe.
Yung isang, tig-isang, oo.
Ah, so ang nasa hot seat ay si Paul. Wala akong maisip. Hindi ako prepared. Hindi mo lang sinabi may ganito. Um, how are you today? Ilang percent?
one hundred. Okay ako.
one hundred percent.
Wow, that's, that's great.
Okay ako. Ang strange nga eh. Okay ako.
Wait, wait lang. Sino yung girl na nakita ko sa I G?
Is it a new one? Parang hindi ko siya mamukhaan eh kung sino siya. Ex ba yun? O ano ba?
From the past.
Ah, from the past. So, siya eh, ex.
Yun yung <clears throat> hindi ko masabi kasi totga.
O ang totga. Ah, totga.
Mm. Tagal na. Siguro seven years na siguro namin tinatry.
Bago?
Every time na may girlfriend ako, single siya. Every time na single ako, may jowa siya. So ngayon, na single ako, may boyfriend siya.
Hmm. Ah.
<laughs> Hindi kami matuloy. Pero every time na nabalik ako, in-entertain naman niya ako.
Pero wait lang. Si ate ba ay nasaan na? Narito pa?
Nandito na. Nandito na. Kakabalik lang.
Hi, ito nga pala si Chef. Yeah. Hi, Chef.
Kamusta?
May video na kasama si Chef.
May pa-vlog.
<laughs>
Oo.
Welcome sa Linang ni L K.
Opo. Ano nga po ba?
It's ano, kumbaga assorted of um, Pinoy favorites.
Ah, Pinoy favorites.
So we have vegan longganisa,
Oo, sobrang, sobrang love nila nung coffee.
yeah, Morocco. So that's our signature coffee.
Morocco coffee. Yan.
Barako with tablea.
So kung gusto niyo pumunta dito at makakain ng kanilang mga breakfast, lunch, and dinner, pwede, pwede dito, no?
Pwede, pwede magpa-book. Yes.
So, i-check lang nila ang Facebook page ng Linang ni L K.
Linang ni Dash Lucban.
O kaya naman, i-check nyo ang Facebook ni Chef.
Yeah, that's right.
Yes, Chef Janjie.
Ah, where's the
Hi guys! We're here. Ang sarap ng pagkain po. So, sobrang ganda. Ang daming mga plants and syempre, if gu- yes, and kung gusto mong bumili dito ng plants, ayan, pumunta lang kayo dito.
Pagkain mo plants.
Tingnan mo, oh, philodendron.
Just go here.
Tapos, ang dami. Hi!
Hi!
Merong pakpaklawin. Ayan, ang laki-laki. Yan, ang pakpaklawin ang tawag dyan. Yan, tapos merong mga monstera. Yan, tibati there. And sobrang daming plants po. Ayan, may bibilhin ka po bang plants?
Yung air plants gusto ko sa
Ayan.
Pesos lang isang ganito.
Ah.
Kaso, kapag ganito na siya, mga nasa, kasi meron tong more than ten, so mga five hundred kapag bibili mo ng isang
Plants. Mickey Mouse. What's this?
Enjoy.
The enjoy.
Photos yan, ito. Tapos ito, coral fern. Ang ganda nito.
Ang cute naman yan. Parang panlagay sa ulam.
Ang, ang ganda na. Kaya nga, hindi best man lang sa aquarium.
Oo. Ayan o, ang, ang, ang tigas niya. Pero, ano siya,
Ay, ang lam, malam, makit.
firm yung pagkakaganon niya.
Ah, pag ano yan, pag malago na, ang ganda siguro.
Best you know yung eh, eh, ano ear, ano elephant ear.
Ang ganda.
Ay, ay, Gigantea pa.
Gagantiyo. Ito, gagantiyo.
Oo. Meron,
Ito yung baby, ayun yung tatay. Tsaka ayun yung nanay. Yung malaki. Eh, lolo pala yun.
oo, meron din ako niyan. Pero madali lang yan alagaan. Nasa loob lang ng bahay namin. Parang hindi nga siya naaraw, hindi siya naninilaw. Air plants.
Shara.
Sana daw halaman na lang, hindi artista bibili.
Wow! <laughs>
May hugot si ate.
Ayan guys, ang daming plants, oh. Meron tayong anthurium. Ayan, oh, may cactus and a giant. Um, what's this? Monstera? Ayan. Ang daming plants po ni Chef. Dito, and I think that's tobacco plant. Ayan, sobrang ang ganda ng place na ito. Ang dami pong mga halaman. Yes. Yan. Tsaka ang ganda dito mag-unwind. Ayan, oh, diba? Hindi na, hindi na umuulan. So, we're heading back to bayan ng Lucban.
Ay, ay, may something!
Uh, kulay white.
May something! Kunin mo! Dali!
Ayoko nga. Ano yan? Design yan. Maglakad ka na lang.
Ah, tanggalin! Ay!
<laughs> Maglakad ka na lang, hindi ka naman kakagatin yan. Arte mo naman.
Hindi nga. Natatakot talaga ako, promise.
<laughs> Ew. Eh, ganun mo kasi. <laughs>
Sabi.
Arte naman itong city girl, oh.
Akala mo naman anak mayaman talaga.
Oo nga, iba talaga pag anak mayaman.
Eh, paano na isa, isa lang? Kailangan natin ng mga dyaryo-dyaryo.
Okay, struggle is real. Okay guys, tapos na po kaming kumain. And ito na ang aming struggle. The struggle is real. Ayan. <laughs>
Tangina.
Okay, me. <laughs> Saan ka papunta? Ay, ang galing naman ni Beth. Wow, wow. <laughs>
Dadaan, me.
This is so, so amazing. Survivor. Ay, putang ina. Ang, ang lalim.
Catch up pa more! Catch up pa!
Catch up pa more. Catching up pa more. Ah, eto. <laughs> Malapit na tayo, guys.
Huwag na tayo mag-catch up.
<laughs>
Yung next na catch up naman, yung sa
Oh.
Wala na.
Ah, iba talaga anak mayaman, hindi marunong sa farm life. <laughs>
Wala na talaga, my gosh.
Okay guys, ito na ang ating mga mayamang kaibigan.
Kung kailan, kailan pa uwi?
Ayan. Thank you so much, um, Chef Janjie. Kung gusto nyo ng masarap na pagkain at saka talagang very relaxing place, punta lang kayo sa Linang ni L K Farm Dining and Farmcation Garden Park here in Lucban, Quezon. Bye! So how's the farm life, Bess?
Ang putik ko.
Ayan. So kumusta naman ang, ang farm life?
Ayos na, ayos.
Ano, hindi, hindi ako sanay.
Ayan. How's the experience?
Wow! Hindi siya sanay.
Wow, yaman.
Hindi siya sanay.
Alam ba ng magulang mo kung nasan ka ngayon?
Hindi nga eh. Mula man lang mag-Ilocos ako ngayon.
<laughs> Oo, in fairness, yeah. Kaya naman, this is Sir B and maraming salamat. Bye! Ang abangan niyo ang part two kasi magpa-plant wall kami. Yung pinakamura mga plant keme dito bago sila umuwi. Dahil ta ang Lucban ay kilala sa mga maraming plants. Yes. See ya!